Hi guys, magandang araw guys. Magpagupit tayo guys kasi medyo mahaba na yung ano natin. Mahaba na yung hair. Sa loob tayo ng mall guys, magpagupit para masaya. Diba guys? Yes oh. Hello guys daw. Maganda daw guys dyan sa loob magpagupit. Kasi aircon. Matry daw natin guys. Chip, bukas pa yung pagupitan dyan, Chip.
Hi guys! Ay, opo. Diyan sa baba, Ipgate.
Ayan guys.
Hi.
Ay, sa gate daw guys.
Shout out sa mga guys.
Maganda talaga dito guys. Oh. Parang maganda eh. Wow. Ay, mahaba ang pila guys. Mahaba ang pila duman, doon guys so sa ano, saloon. Sa Ibgit. Doon sa kabila na lang tayo guys. Haba ang pila eh. First time sana nating makapagpagupit sa loob ng mall. Kaya lang mahaba yung pila guys. Saan pa kaya dito may ibang pagupitan? Alam mo na mahirap talaga pag ano, minsan ka lang makababa ng bundok. Guys, pista na sa kanila guys oh. Pista na guys ano. May banderitas na guys. Malapit na palang pista dito sa kanila guys. May mga banderitas na baga. Uy, ito na yung mga ano guys oh. Daming bilihin guys.
Ang kabayo dito sa kanila guys. Ano guys, hindi tumatakbo. Ayan oh. Guys, no? Laruan lang yun guys. Pero ano, pangbata ba? Ay, mahaba din ang pila dito guys. Sa iba guys ha. Baka sa labas.
Nagbabatang sariban?
Palabas na tayo guys. Mahaba sa loob yung pila ng pagupitan guys eh.
Saan? Terminal? Nakaulugan.
Chip, saan pa yung may pagupitan na iba, Chip?
Ko, nasa ano, Panganiban.
Saan pa yung may pagupitan? Mahaba kayang pila sa loob.
Nasa Panganiban.
Mahaba. Mahaba yung pagupitan niya sa loob.
Sagad.
Chip, salamat Chip.
Pag-driver?
Sa labas daw guys. Sa Panganiban daw guys. Wala talaga guys, wala sa loob eh. Bira lang sana tayo makapagupit sa loob kaso ang haba. Chip, saan dito may pagupitan pa na iba, Chip? Yung pagupitan ba, mahaba na yung buko eh.
Diyan lang sa labas, meron dyan.
Ay, sige, thank you, Chip. Bye-bye. Sa labas daw guys, ang init guys. Mamaya na guys kasi mabanggaan tayo dito. Thank you.